Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo magkakasamang muli sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Nais lang natin pasalamatan ng Panginoon sa pagdiriwang kaninang umaga ng Emmanuel Baptist Community Church ng kanilang 15 anibersaryo. Salamat po, EBCC, sa inyo pong pag-imbita sa inyong lingkod bilang inyong tagapagsalita. Maraming salamat kay Bishop Roger Villanueva, sa kanyang may bahay na si Ma'am Malu Villanueva at sa buong Emmanuel Baptist Community Church. Purihin ang Panginoon sa inyong paglilingkod. Ito ang iyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera, at ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Kaagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na nilinis mula sa dumi ng kasalanan. Isang umaga, pagkagising na pagkagising mo, ay narinig mo ang ganitong balita sa radyo. Ang kriminal na nasa death row na nakatakdang bibitayin ngayon ay pinalaya ng Pangulo. At narinig mong tumigil saglit ang announcer bago siya nagpatuloy na ganito ang sinabi: ang kriminal ay hindi lamang pinalaya, siya ay inampon din ng presidente upang maging kanyang anak. Kaagapay, ano ang iyong sasabihin kapag narinig mo ang ganyang balita? Malamang na hindi ka maniniwala. Malamang ay iyong sasabihin na nagbibiro lamang ang announcer. Sa tunay na buhay, kahit kailan ay parang hindi mangyayari ang ganyan, na ang isang kriminal sa death row ay palalayain ng presidente at aampunin pa bilang anak. Oo, sa karaniwang buhay ng tao, imposibleng mangyari iyan. Subalit sa Ebanghelyo ni Kristo, sa relasyon ng Diyos sa tao, eksaktong ganyan ang pahayag ng Diyos sa ating mga makasalanan. Dahil sa kasalanan, tayong lahat ay nasa death row.
patungo sa impyerno. Ngunit dumating ang Panginoong Hesus at inako niya ang ating mga kasalanan at nagsilbing ating kapalit upang siya ang tumanggap ng parusa ng kamatayan doon sa krus. At bunga ng kanyang kamatayan, tayo ay pinatatawad na ng Diyos sa lahat ng kasalanan. Hindi lamang iyan, tayo ay inampun din upang maging anak niya. Yan ang ibig sabihin ng justification o pag-aaring ganap. Balikan natin ang kahulugan ng justification. Basahin natin ang isang maliwanag na pakahulugan mula kay Roy Robertson, isang misyonerong matagal na na naglilingkod o naglingkod sa Pilipinas at sa ibang mga bansa sa Asia. In our previous lesson, we learned about justification. Here's an explanation by a former missionary to Asia, Roy Robertson. Some explain justified to mean just as if I'd never sinned. This may sound the same, but it is an inadequate explanation. In fact, it misses the main point. God's verdict is far greater than a declaration that we are not guilty. A jury may find a person not guilty of the charge of murder or rape, but that hardly means that he is a righteous man, or one that a father would choose him to marry his daughter. God has gone far beyond the verdict of not guilty. He has declared us to be absolutely righteous, as righteous as His own Son, Jesus Christ. Sa Tagalog, may mga nagsasabi na ang pag-aaring ganap ay pagturing na para bang ako'y hindi kailanman nagkasala. Parang magkasinghulugan ito, pero ito'y hindi sapat na paliwanag. Sa totoo, kapos ito sa buod na kahulugan. Ang hatol ng Diyos ay higit pa kaysa pagsasabing walang kasalanan. Maaring hatulan ng hurado ang isang tao na hindi nagkasala sa krimen ng pagpatay o paghalay sa babae, subalit hindi ibig sabihin na siya ay isang tunay na matuwid na tao o siya ituturing na isang ama na taong karapat-dapat na maging asawa ng kanyang anak na babae. Ang Diyos ay nagpahayag ng higit pa kaysa paghatol na tayo'y walang kasalanan. Ipinahayag din niya na tayo ay ganap at lubusang matuwid, katulad mismo ng kanyang sariling anak na si Kristo Jesus.
In Romans chapter 3 verses 24 and 25, and all are justified freely by His grace through the redemption that came by Christ Jesus. God presented Christ as a sacrifice of atonement through the shedding of His blood to be received by faith. He did this to demonstrate His righteousness because in His forbearance, He had left the sins committed beforehand unpunished. Sa Tagalog, sila ngayon ay itinuturing na ganap sa kanyang biyaya bilang kaloob sa pamamagitan ng pagtubos na na kay Kristo Jesus, na siyang inialay ng Diyos bilang handog na pantubos sa pamamagitan ng kanyang dugo na mabisa sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaagapay mula sa mga talatang ito, pansinin natin ang sumusunod na katotohanan tungkol sa justification. Ang justification ay kaloob o libreng regalo ng Diyos. Ito ay batay sa pagtubos na isinagawa ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng kanyang dugong inialay na handog doon sa krus. Ang justification ay natatamo natin sa pamamagitan ng pananampalataya lamang at hindi sa pamamagitan ng anumang gawa. Upang patunayan na ang justification ay hindi natatamo sa pamamagitan ng gawa, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang, ginamit ni Apostol Pablo ang halimbawa ni Abraham na siyang itinuturing na ama ng lahat ng mga mananampalataya. Paano at kailan ibinilang ng Diyos na matuwid si Abraham? Romans 4:3, what does Scripture say? Abraham believed God and it was credited to him as righteousness. Balikan natin ang pangyayaring ito sa buhay ni Abraham nung hindi pa napapalitan ang pangalan niya na Abram. Basahin natin ang Genesis Kabanata 15 sa mga talatang 3 hanggang 6. At sinabi ni Abram, hindi mo ako binigyan ng anak, at isang alipin na ipinanganak sa aking bahay ang magiging tagapagmana ko. Ngunit ang salita ng Panginoon ay dumating sa kanya, hindi ang taong ito ang magiging tagapagmana mo. Ang iyong sariling anak ang magiging tagapagmana mo. Siya'y dinala niya sa labas at sinabi, tumingala ka ngayon sa langit at iyong bilangin ang mga bituin kung mabibilang mo. At sinabi sa kanya, magiging ganyan ang iyong binhi. Sumampalataya siya sa Panginoon at ito'y ibinilang na katuwiran sa kanya.
Kaagapay, mula sa halimbawa ni Abraham, pinatunayan na yan ni Apostol Pablo na from Abraham's example, we learn that he was justified, declared as righteous before God. Ang pag-aaring ganap o justification ay hindi nakasalalay sa gawa, according to Romans chapter 4, verses 1 to 8. Abraham was justified or declared as righteous apart from works. Si Abraham at maging si Haring David din ay itinuring na matuwid batay sa pananampalataya at hindi sa gawa. Ang gantimpala ng gawa ay kabayaran o sweldo. Romans chapter 4 verse 4, now to the one who works, wages are not credited as a gift but as an obligation. Ang pag-aaring ganap o justification ay libreng kaloob ng biyaya sa taong sumasampalataya. Romans chapter 4 verse 5, however, to the one who does not work but trust God who justifies the ungodly, their faith is credited as righteousness. Kaagapay, ang justification ay hindi nakasalalay sa seremonya o ritual ng relihiyon. Romans chapter 4, verses 9 to 12. Is this blessedness only for the circumcised or also for the uncircumcised? We have been saying that Abraham's faith was credited to him as righteousness. Under what circumstances was it credited? Was it after he was circumcised or before? It was not after, but before. And he received circumcision as a sign, a seal of the righteousness that he had by faith while he was still uncircumcised. So then, he is the father of all who believe but have not been circumcised, in order that righteousness might be credited to them. And he is then also the father of the circumcised, who not only are circumcised, but who also follow in the footsteps of the faith that our father Abraham had before he was circumcised. Abraham was justified apart from religious ceremonies or rituals. Ang seremonya o ritual ng pagtutuli ay ibinigay ng Diyos sa Genesis chapter 17. Si Abraham ay tumanggap ng pag-aaring ganap o justification sa Genesis chapter 15.
Sa makatuwid, ang justification ay hindi nakadepende sa seremonya o ritual ng relihiyon. Ginawa ito ng Diyos upang si Abraham ay magsilbing ama ng lahat ng mga mananampalataya, maging sila'y tuli tulad ng mga Hudyo o maging sila'y di tuli tulad ng mga Hentil. Yan ay nakasaad sa Romans chapter 4 verses 11 and 12. Ang pag-aaring ganap o justification ay hindi nakasalalay sa pagtupad sa kautusan. Ayon yan sa Romans chapter 4 verses 13 to 25. Abraham was justified apart from the law. Niliwanag ni Apostol Pablo na ibinigay ng Diyos ang pangako kay Abraham batay lamang sa pananampalataya at hindi sa pagtupad sa kautusan. Bakit? Sapagkat ang pangako ay ibinigay na ng Diyos kay Abraham maraming maraming taon bago ibinigay ng Diyos ang kautusan kay Moises. What this means to us? Anong kahulugan ng halimbawa ni Abraham para sa atin ngayon? Bakit mahalagang malaman natin ang tungkol sa kanyang pagkakaroon ng katwiran sa harapan ng Diyos? Malaki ang kahulugan at kahalagahan ng halimbawa ni Abraham para sa atin, kaagapay, sapagkat maraming mga tao ngayon na umaasa na sila'y maliligtas at magkakaroon ng katwiran sa harapan ng Diyos batay sa mabubuting gawa ng moralidad. Today, God declares us righteous apart from works of morality, batay sa mga seremonya at ritual ng relihiyon. Today, God declares us righteous apart from the ceremonies or rituals of religion, batay sa pagtupad sa kautusan ng Diyos. Today, God declares us righteous apart from the law. Rather, God declares us righteous or justifies us simply when we put our faith in Jesus as our Savior and Lord. Subalit sa pamamagitan ng halimbawa ni Abraham, ipinapakita ng Diyos sa atin ngayon sa kanyang salita na hindi matatamo ang justification at kaligtasan sa pamamagitan ng tatlong bagay na iyan. Muli, kaagapay, ang justification ay sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Romans chapter 4, verses 22 to 25. But also for us, to whom God will credit righteousness for us who believe in Him who raised Jesus our Lord from the dead. He was delivered over to death for our sins and was raised to life for our justification. Nung ipinahayag ng Diyos kay Abraham ang kanyang pangako, ay sumampalataya si Abraham at ibinilang ng Diyos na katwiran kay Abraham ang kanyang pagsampalataya. Gayon din sa atin ngayon, ipinahahayag ng Diyos sa atin ang kanyang salita na si Kristo Jesus na kanyang anak ay namatay at muling nabuhay para sa ating kasalanan. Sa sandaling tayo sasampalataya sa pahayag ng Diyos, ang ating pagsampalataya ay ibibilang na katuwiran para sa atin. Tayo ay aariing ganap ng Diyos, patatawarin sa lahat ng kasalanan at aampunin bilang kanyang sariling mga anak. Hindi dahil sa anumang gawa natin, kundi dahil lamang sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya. Paul said in Galatians chapter 2, verses 15 and 16, "We who are Jews by birth and not sinful Gentiles know that a person is not justified by the works of the law, but by faith in Jesus Christ. So we too have put our faith in Christ Jesus that we may be justified by faith in Christ and not by works of the law, because by the works of the law, no one will be justified." Pansinin nating mabuti ang mga salitang binigyan diin. Sa Tagalog, tayo ay sumasampalataya kay Kristo Jesus upang ariing ganap sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo at hindi sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan. Galatia Kabanatang 3, talatang 26, sapagkat kay Kristo Jesus, kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Pansinin nating mabuti, kaagapay, ang mga salitang binigyan diin. Kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Batay sa halimbawa ni Abraham, lalong maintindihan natin ngayon ang nakasaad sa Efeso, Kabanatang 2, sa mga talatang 8 at 9. Ang sabi sa talata, sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmalaki. Kaagapay, bilang pagtatapos, gusto kong tanungin kita ng diretsahan. Kanino At sa ano ka umaasa para sa iyong kaligtasan? Ikaw ba'y umaasa pa rin sa iyong mga gawa ng moralidad at sariling kabaitan? Are you still trusting in your good works of morality to be accepted by God? Ikaw ba'y umaasa pa rin sa mga seremonya o ritual ng relihiyon? Are you still trusting in ceremonies or rituals of your religion in order to be accepted by God? Are you trusting in your obedience to the law in order to be accepted by God? Alalahanin mo ang halimbawa ni Abraham. Ang mga bagay na ito ay hindi nakatulong sa kanyang relasyon sa Diyos. Ang tanging naging saligan ng kanyang kaligtasan ay pananampalataya sa Diyos lamang. Pakinggan din natin ang patotoo ni Apostol Pablo. Basahin natin mula sa ating Biblia ang nakasaad sa Filipos, Kabanatang 3, mga talatang 1 hanggang 6. Napansin ba ninyo na sa mga talatang ito ay isa-isang binanggit ni Pablo ang lahat ng kanyang mga katangian at mga gawa na maaaring ipagmalaki sa harapan ng Diyos? Subalit, ano ang naging pahalaga niya sa wakas sa mga katangian at mga gawang ito? Pakinggan natin ang kanyang patotoo. Filipos Kabanatang 3 sa mga talatang 7 hanggang 9. Ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na pinapahalagahan ko noon ay itinuring kong walang kabuluhan ngayon. Oo, itinuturing kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga, ang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay ipinalagay kong walang kabuluhan at itinuring kong basura. Makamtan ko lamang si Kristo at lubos na makipag-isa sa Kanya. Ang aking pagiging matuwid ay hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, kundi sa pananalig kay Kristo. Ang pagiging matuwid ko ngayoy buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Pakinggan natin mabuti. Ulitin lang natin ang talatang 9. Ang aking pagiging matuwid ay hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, kundi sa pananalig kay Kristo. Ang pagiging matuwid ko ngayon buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito ang hamon ko sa iyo ngayon, kaagapay. Handa ka bang lumapit ngayon sa Panginoong Hesus? Magpakumbaba sa kanyang harapan at sabihin sa kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko pong hindi po sa aking mga mabubuting gawa ng moralidad, hindi po sa seremonya at ritual ng relihiyon, hindi po sa pagsunod sa kautusan, kundi sa iyong napakalawak na biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. At ako'y lumalapit sa inyo, Panginoon, nagtitiwala na lamang sa inyong kaloob na katwiran. Sumasampalataya po ako sa inyo bilang aking tanging tagapagligtas at Panginoon. At sa iyo na lamang po ako umaasa ng kaligtasan. Lord Jesus, I will stop depending on my good works in order to go to heaven. I will stop depending on ceremonies or rituals of religion to get me to heaven. I also stop depending on my obedience to the law to qualify me to go to heaven. Rather, I come to you alone, Lord Jesus. And from today, I depend on you alone for salvation. I believe that your death was sufficient payment for all my sins. I depend on your gift of righteousness, which you put around me as a pure robe of righteousness that will make me acceptable before God. I receive you as my Savior and Lord, and I depend on you alone for forgiveness of sins and for salvation and eternal life. In the name of Jesus I pray. Amen. Diyan magtatapos, kaagapay, ang ating pag-aaral sa gabing ito at muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, 7:30 to 8 ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZAS FEBC Facebook page or mag-text ka sa cellphone number 0999-223-5668. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.